Hello guys, good morning. So ngayong araw, pag-uusapan natin ngayon kung uh, sino nga ba ang tunay na Underbone King. Isang Raider one fifty nga ba na kinikilala nating Underbone King na nakatatak sa kanila, o ang isang Yamaha na Sniper one fifty ang uh, dapat at kailangang itanyag bilang isang tunay na Underbone King. Merong isang uh, Raider one fifty at saka isang Yamaha na talagang nagtagisan ng galing. Sabi ng uh, nagkahamunan, ano? Sabi ng isang uh, Yamaha, hindi ikaw ang tunay na Underbone King, kundi ako. Ako ang tunay na Underbone King at hindi ikaw. At kaya kong patunayan yan sa'yo, sabi ng uh, Yamaha, ano? Kaya sabi ng uh, Raider one fifty, ako ang tunay at mananatiling Underbone King dito sa mundo. Kaya sabi ng asawa, sige, para matigil na ang ating pagtatalo, subukan natin, patunayan natin kung sino ang tunay na dapat kilalanin at itanghal bilang isang tunay na Underbone King dito sa bansang Pilipinas. Kapag tinalo mo ako, ikaw ang hihirangin na isang Yamaha na magiging Underbone King. Ibibigay ko ang trono sa iyo. Ngunit pag tinalo kita, mananatili na Raider one fifty ay ang, ang uh, Underbone King dito sa Pilipinas. Ako ang tunay na maghahari at patuloy na maghahari, sabi. Kaya ito, panoorin natin ang uh, napakagandang laban, dikdikan talagang laban ng dalawang ari. Nagkasubukan ngayon. Kaya let's do this. Let's go!
Ayan na, at talagang uh, binakbakan na ng ating uh, Yamaha, ano? Oy, nag-superman na si Boy. Ayan na. At unti-unti na dumidikit ang ating rider. Ayan. Siya na nga ba talaga ang tunay na hari? Kaya pala. Ayan na. Oops, teka lang muna. Parang teka lang. Bakit ganun? Parang uh, tumurbo ang sniper natin. Parang pinaglaruan at nilamon tayo dun ah. Brother, anong nangyari? Ano masasabi niyo dito mga idol?